Hello guys, good afternoon to all of you. Kaya ini nga video guys, parte naman ni guys sa Honda Supremo 150. Kaya ang ini nga video, ginapakita ni diri sa namon sa inyo nga para may makuha man kamo bala, may matun-an man kamo nga gamay para hindi kamo mahuya man kung magpakay-o ka sa motor, para may pamangkot ang mekaniko, may itudlo kamo. Kaya ginpang-dismantle nakon ni dol, ang mga tangke, bangko, tanan, pang-cover. Kaya akon i-troubleshoot ni, akon gin-testing anay paandar, testingan ko kung may gagwa nga kalayo, kay daw wala gid sang kalayo nga gagwa, dol. Ina bala nga kalayo nga gagwa nga halin sa wiring, wala gid, wala siya may galusot. Kaya, o, amo na, yawan ko kick, dol, wala gid. Kaya troubleshoot ta ni, makuha ta anay, dol, sang tester kung ano man din pwede ta kuhaon. Kaya imposible nga wala sang kalayo mo. Kita mo, nagkuha ko battery, dol, 11 plates, kabug-at. Kaya testing ta ni takod, dol, kay ang Honda Supremo, kabalo kamo, idol, mga idol, kag mga bro. Ano ni sa battery drive, pares man ni sa Bajaj nga battery drive. Kaya mga Barako, Supremo, battery drive ni sila tanan, dol, mga XRM. Kaya tingnan lang, testingan ta gid nga may battery para mabal-an ta kung may kalayo, kung wala. Kaya ara na, may nagwa na nga kalayo kay gintakdan ta sang battery. Kaya galibog pa ang ulo ko ni, dol, kung paano, kay gin-check up gid maayo, paandar ko na, kita mo, ginpuga-puga ko na, kag ginpaandar. Nag-andar na sa, kaya makuha naman ta sang ano, dol, multi-tester para testeran ta kung ano gid ang iyang function, kung normal ang function sang power nga gasulod sa battery o kung wala. Para ma-check naton ang regulator kag ang stator kung may diferensya o kung wala. Kaya, o, kita mo, dol, gintestiran ko na, gamay ang saka sang voltahe, nasa 5 volts lang. Kaya kung mag 5 volts lang, dol, hindi ni sa kakarga sang battery, kay ang 12 volts kinahanglan gakarga na sa. Magamit gid sa sang supply nga 13.8 para masudlan niya ang gusto sang battery nga kaunon. Kaya amo ni, dol, nga check ta gid ni kung ano gid ang kabug-usan niya nga ilislan. Kay kadamo ni, dol, sang report sang driver, damo kuno sang diferensya, mga signal light, iya headlight, tapos busina, wala ni tanan ga-function. Ti paano na sa, dol, hindi mag-function kay wala gakarga ang iya stator coil? Kaya antes ta magdesisyon nga stator coil gid, gin-testing ta anay ang regulator. Gintestiran ta, o, kita mo, guyat-uyat gid ko sang tester kay para antaw, nagkuha naman ko sang kaserola, dol, nga ibutangan sang asite kay area ko ni ang side cover sang magneto cover ya. Paluson gid ni sa, dol, para makita ta kung balikid-balikid pa ko, dol, kung may tawo, kung wala bala. Kay basi ang akon nga agtang ituka sang gansa. Kay damo ko di, dol, gansa mo nga ginasagod.
Amo na ni, dol. Kuha ko sang, ano, frying pan. Hindi tiya, dol, magprito, ha. Ato na, oh, kita na, buksan na, dol. Kaya kita na ang buba sang stator, gaitom bala, dol, amo na sa daw 10 gid ka bilog ang itom. Amo na sa nga siling ko sa inyo, dapat, oh, naa sa tester, oh. Tudlo-tudlo ko sa inyo, hasta lang da sa 5 volts lang gid ang mahaboy, kay gali, kay na ato nakit-an nga guba ang stator coil, sunog na. Kaya katunga na lang sang 12 volts ang nakapagwa ya, ukon 13.8, kay guba na ang pihak nga side mo. Kung sa tawo, pag guba na ang iya kidney, hindi nagasupply sa